Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel. Itong channel natin, ano to, information sharing lang tayo dito, no? Hindi tayo nag-advocate dito ng side, either for employer, employee, wala tayong pinupush na agenda dito. So we just share information para sa mga nanonood sa atin, sa mga viewers natin. Hopefully, may matutunan sila, no? And <clears throat> ang pag-uusapan natin today, yung question ng isang subscriber natin, paano daw yun kung yung isang empleyado habang may kaso sa kumpanya, eh, biglang nag-resign para matakasan yung kaso niya, no? Ano ba ang <clears throat> posibleng mangyari sa ganyan? Pagka mga ganong sitwasyon kasi, malaki ang call for the exercise of management prerogative dyan kay company, no? So, two main prerogatives agad ang ini-invoke dyan. Una, yung prerogative niya to impose discipline, ano? Pangalawa is yung prerogative niya to <clears throat> accept yung resignation or not to accept the resignation. Now, may nag-interplay yan sa karapatan din ng empleyado to resign under Article 300 ng Labor Code, sever the employer-employee relationship, and hindi siya mapa at ma-invoke yung kanyang right against involuntary servitude. Pag-usapan natin yan. Shout out muna natin ang ating mga followers and subscribers. Post ko na lang dito. And then, syempre, doon sa mga bago tayo napanood, no, baka naligaw lang tong video natin sa channel ninyo. You may want to subscribe or <clears throat> follow tayo sa FB, ATTY Elvin. And syempre dito sa mga nagko-comment sa atin dyan sa YouTube natin, tinatry natin na masundan yan, ano, ang inyong mga comments para masagot natin. Hahabulin natin yung mga comments na hindi natin nasasagot. And most of the time, guys, Nagkakaroon tayo ng time para mag-open lang ng FB account natin. Kaya sa ATTY Elvin, kung may time kayo, mag-follow kayo doon. Doon ako nakakasagot. Eh, minsan mahirap na hirapan ako pumunta ng ano eh, sa Messenger pa. Doon sa mga gusto ng confi, ang kanilang question, you can go to the Messenger. Pero admittedly, hindi ako masyadong active sa Messenger na. And of course, doon sa may mga inquiries, pwede kayo mag-chat na lang doon sa office. May ano kami diyan, eh, may GC tayo diyan, no. EBV Law, or chat nyo na lang sila Eric or Cyril. Nilalagay ko naman minsan diyan sa ano. Sa mga nag-i-inquire kung paano namin kayo matulungan, doon na lang kayo pumunta. <clears throat> Now, bago tayo mag-proceed, panoorin niyo muna yung ating YouTube rules. Importante kasi yan para alam niyo in terms of confidentiality pag nagko-comment kayo dito sa ating channel and what to expect, no, from our video discussion, kung ano ba ang dapat nyo malaman pagdating sa confidentiality and what to expect from my videos, no, kasi hindi naman tayo dito entertainment channel, no, information channel tayo. So ito yung ating YouTube rules. So balikan natin yung topic natin, yung question ng isang subscriber natin na isang empleyado na may kaso sa company, tapos para maiwasan niya yung kaso ay nag-resign lang. Ano ba ang mga pwedeng mangyari dyan? So ang tinatanong niya yung legal consequences niyan. Ngayon, ang pag-resign ay nasa ilalim ng Article 300 ng Labor Code. Karapatan ng empleyado yan, ano, mag-resign siya for whatever reason, personal reason, etc. Sa paragraph A, ang ibig natin sabihin na wala naman siyang ano, gusto na mag-asawa, gusto na magnegosyo, gusto na manahimik, gusto nang tumambay na lang sa bahay, siguro gusto niya na mag-ML buong araw, o ganyan, ano. O, gusto niya na maging vlogger din. So hindi na siya mag katrabaho, no? Pwede ka mag-resign, ano, may napanood na ko niyan, vlogger siya eh, dating nagtatrabaho yata sa call center. Tapos nag full time sa vlogging, nag-resign, ano? So mga ganon, kanya-kanyang rason, ano, sa paragraph A.
Pwede yan, pwede ka mag-resign, whatever reason. Sa paragraph din yan, yung nag-resign ka dahil inaabuso ka, merong serious insult, no? Merong unbearable treatment, no? Ito yung parang constructive dismissal na rin, kaya ka na pa-resign. This is under Article 300 of the Labor Code, formerly Article 285. So karapatan ng empleyado yan na mag-resign. Pero again, ito nga ang topic natin. Nag-resign siya kasi may kaso, gusto niya maiwasan yung kaso. So ang tanong, maiiwasan mo ba yung kaso? Mawawala ba yung kaso? Mabubura ba yung kaso mo? Kapag ka nag-resign ka na lang, tinakbuhan mo na lang, di ba? <laughs> Nag-resign ka na lang at hindi mo na hinarap yung kaso. No, ganun ang ano. So, diniscuss na natin ang karapatan ng empleyado sa pag-resign. Discuss naman natin ang karapatan naman ng employer pagdating naman sa resignation. Ang employer ba may karapatang tanggapin o hindi tanggapin ang resignation? Ang employer, yes, may karapatang tanggapin, may karapatang hindi tanggapin ang resignation. Kasi nga, may parte yan ng kanyang exercise ng management prerogative, no? So kung hindi halimbawa tinanggap ni employer ang resignation, pag hindi niya tinanggap, so ibig sabihin, i-insist niya yung nakalagay sa Article 300 ng Labor Code na kailangan mag-render ng 30 days si empleyado. No? Pag nag-render siya ng 30 days, ang kino-contemplate kasi natin na merong empleyado na may kaso ngayon, tapos instead na mag-render ng 30 days, nag-resign na lang, no? So hindi na sinagad ang 30 days. So kung tatanggapin, kung hindi tatanggapin, i-require siya na mag-render ng 30 days, no? Kapag hindi siya nag-render ng 30 days, abandonment of work siya, no? So mate-terminate siya. Ngayon, kapag ang empleyado, halimbawa naman, okay lang sa kanya yung 30 days, pero para maiwasan niya na yung kaso, sasabihin niya na lang na parang quits quits na lang na nag-resign na ako, pwede wala na yung kaso. Well, hindi natin masasabi na ang decision ng management lagi dyan ay tanggapin sa ganong context yung kanyang resignation. So, pagka ang employer hindi pumayag na tanggapin ang resignation, ang gagawin sa kanya dyan, ito-terminate siya. So, karapatan pa rin ng employer na <clears throat> magdesisyon na hindi tanggapin yan at instead na i-accept ang resignation, ang gagawin, mag-i-issue siya ng termination letter. No? Termination letter. Ngayon, kapag si employer naman tinanggap ang resignation, no?
Probably ayaw lang niya ng gulo din na baka mag-labor pa. At least kung tinanggap niya, i-raise niya na defense ay resignation. Parang ganyan, nag-resign na yan eh, et cetera, et cetera. So, tinanggap niya yung resignation para wala nang possibility na mag-file ng labor case. Kasi siyempre yung empleyado kapag halimbawa nag-resign, siyempre isipin niya, isipin ng mga nasa court, nasa labor tribunal da, dyan, eh nag-resign na to eh, bakit ka pa nag-labor case? Hindi ka naman tinanggal, nag-resign ka. Yung ganon, di ba? So kung tinanggap ni employer yan, ibig sabihin parang mini-minimize na ni employer yung chance na mag-file ka pa ng labor case. Although we're not saying na the fact na nag-resign ng isang empleyado, hindi na siya makapag-file ng labor case. Napakaraming kaso sa Supreme Court na kahit nag-resign na nagkaso pa. <clears throat> No. Okay. <clears throat> Sa ganyang sitwasyon, ang ilalagay kadalasan ng employer dyan, tinanggap ang resignation, tapos nilagay na lalagyan niya na may kaso si employee, pero for humanitarian consideration, eh, hindi na terminate, no? Tinanggap na lang kanyang resignation for graceful exit, no? So, ganun. Now, ang pagtanggap ng resignation does not necessarily mean na lahat ng consequence ng kaso sa loob ng kumpanya mawawala. Ano ba yung mga consequences sa loob ng kaso, sa loob ng kumpanya na may kinalaman doon sa kaso? Isa na sa mga consequences dyan kung may loss or damage yung empleyado, no? So, halimbawa, merong negligence, no? Dahil sa negligence na wala ng 30,000 yung company or nagkaroon ng danyos yung company ng 30,000. So, sa empleyado, inimbestigahan, so hindi na kinaya ang investigasyon, nag-resign na lang. Tinanggap naman ng resignation, pero it doesn't mean na hindi na siya sisingilin ng 30,000 ng company, no? Kasi baka magkaroon ng findings, maglabas ng decision na guilty si employee. So instead na patawan ng penalty ng dismissal, di tinanggap na lang ang kanyang resignation for humanitarian consideration. Pero at the same time, hindi wini-waive ni company yung right to recover and collect the 30,000 na damage na na-cause sa company. So pwede yan na parang ikaltas sa sahod niya or i-demanda siya for small claims, no? Depende kung sa ganong extreme ang mapunta ang decision ng isang company. Now, may mga instances din na halimbawa tinanggap na nga ang resignation pero may kaso, qualified theft, may ganyan, ano. So, ibig sabihin may habol pa rin yung company, you know? Hindi ibig sabihin na totally wala ng legal consequences. Pero ito, most of the time, no, 80% of the time, kapag ka nag-resign at tinanggap na ang company, kadalasan nasa posisyon na yan na gusto by peace na, no? Okay na, sige na, pagbibigyan na kita. No?
Pag tinanggap na, parang quits-quits na, parang ganyan. May ganong context yan eh. Kaya, ang company niyan, ibig sabihin, we go on our separate ways na. Okay? Mamuhay ka ng sarili mo, dito na rin kami. So, sige. May na-cause kang problema sa company, okay? Tapos na tayo, parang ganyan. 80% of the time in my experience, parang gano'n ang mangyayari. Pero I'm not saying 100% totally ignore na ni company yan. No? May 20% pa rin, especially pagka galit ang management sa empleyado. So most likely, may kasuhan pang mangyayari. Hindi tatanggapin ng resignation, ilalagay na terminated si employee. Siyempre, pag sinabi niyang tingin niya may depensa naman siya, tingin niya may rason siya, tingin niya na walang basis na pinag-terminate siya, kaya naman siya napa-resign lang kasi na-stress na siya doon sa kaka-hearing-hearing. Pero hindi ibig sabihin na inaamin na niya may kasalanan siya din, magle-labor case yan. No? So, hindi natatapos pa ang kanilang problema. So, ganun guys, no? Kung isa-summarize natin, si empleyado nag-resign dahil may kaso, scenario 1, nag-resign siya na hindi siya magre-render ng 30 days effective immediately. No? At ang scenario 2, nag-resign siya, i-render niya yung 30 days. In both scenarios, ano ang mangyayari kapag tinanggap ang resignation, hindi tinanggap ang resignation? Doon sa scenario 1, ito recap lang to ha. Doon sa scenario 1, ang empleyado na hindi na nag-render ng 30 days, no, effective immediately. So si company, kapag hindi tinanggap ang resignation, ang mangyayari dyan, iti-terminate niya yan si empleyado for abandonment of work. So mag-AWOL muna yan, magno-notice for absence without official leave, tapos mag-RTWO, yung return to work order. Pag hindi sumipot si employee, hindi niya ni-render in 30 days kasi hindi niya tinanggap ang resignation niya, then ito-terminate yan for abandonment of work. Ngayon, ang kapag ka tinanggap naman ni company yan, then well and good, ibig sabihin, at peace na silang dalawa. Maliban na lang kung may loss or damage, <clears throat> in that case, na kay company kung sisingilin pa niya o hindi. Pero it doesn't mean na tinanggap niya, hindi na sisingilin ng company yung amount pertaining to the loss or damage. Punta tayo sa scenario B na nag-comply, nag-render ng 30 days, hindi tinanggap ni employer. So, ang ibig sabihin nun na hindi resignation ang magiging status ng empleyado doon sa loob ng kumpanya, kundi terminated ang magiging status niya base doon sa kaso. And plus, may mga consequences, may loss or damage na pwede singilin sa kanya. And ang risk naman ni company dyan, pwede mag-labor case si empleyado.
Ngayon, ang resignation na nag-render ng 30 days, tinanggap naman ni company, no? Pero ang lalabas dyan na graceful exit. So malamang ang decision ng company dyan for termination ng kaso, but due to humanitarian consideration, the company accepted the resignation. But of course, baka sabihin yan, without prejudice to the right of the company to collect whatever monetary liability or accountability of the employee. Kung 30,000 yung sample natin kanina, na damage na cost sa company, na loss, ganyan, pwedeng ikaltas sa kanya sahod yan. Ano? So, nag-part way sila, pero may dapat bayaran. Tama lang kasi do not unjustly enrich yourself, no, at the expense of another. Kung may loss ka talaga, may na-cause ka na damage sa company, bayaran mo yon kahit na tinanggap ang resignation mo. So, ganun ang consequences, guys, ng mga <clears throat> empleyado na nag-resign na para maiwasan ang pressure, no, ang stress doon sa kaso sa loob ng company. So it does not necessarily eliminate or erase the case, no. It's up to the company also to exercise yung management prerogative. So again, don't confuse with the fact na kapag ka hindi tinanggap, hindi ibig sabihin na itatali ka na doon sa lamesa mo kasi wala nang involuntary servitude. Marami na tayong video about involuntary servitude. Himayin nyo na lang itong mga videos natin, panoorin nyo dyan. So again, thank you guys for watching, and I hope na you learned something from this video, and if you do, please share this with your friends, your colleagues, your family members, in your Facebook account also if you do have one. And again, from the bottom of my heart, I appreciate your time watching my video and hope to see you in my next video. God bless.